Actually, dun po kasi nag-start talaga ate namin kumbaga personal Una naman po, wala naman po talaga akong problema. Kaya lang nung mga ano nga po nangyari na parang na-feel din naman po talaga namin na nalalayo na po talaga. Pero sinubukan ko pa rin pong intindihin siya na beses na daw kaya pinaayos ko pa rin po sila noong 2022. Ako pa po yung gumitna sa kanila na patawarin mo si Kaloy, ganyan, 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 na di naman nila siguro talaga yun. Pero after po kasi namin mag-usap na yun, wala naman pong move na nangyari na sinusuyo nila si mama or what. Actually, yung sa post po nila, yung sa TikTok, yung messages po dun, ako po yung kausap niya.
Ah, ikaw yung te. Naisip ko nga ikaw si te.
Oo.
Kasi sabi ko
Ako po yung kausap niya. Kaya sabi ko, suyuin niyo na lang kasi masama lang talaga yung loob.
Na, kunin ko na yung pangalan.
Dahil parang naitsapwera na agad sila.
Kaya nga eh. Kasi nabuta ko ngayon,
Yun po talaga.
Don't cry na.
<chuckles> Ikaw ba yung kasama ni Kaloy na nagte-training din sa gym before?
Yes po.
Pang ilan ka?
Mm.
Ako yung eldest.
May ano ka din ba, may sport ka din? Ah, gymnast ka din?
Gymnastics din po. Yes po. Yes, and then gym coach na po ako ngayon.
So yun ang pinaka-primary ano mo, work, pinagkakaabalahan?
Anong name niyo?
Mm.
Coach JORIEL po.
Joriel.
Ikaw yung panganay.
Question meron na ba po?
Joriel. Ano spelling man lang kasi?
Sa Facebook, Messenger po.
Yun ang kinabagsak ko sa school, spelling.
Yung spelling daw, ma'am.
JORIEL.
May nickname ba si ano sa inyo magkakapatid na iba si Kaloy?
Kaloy lang naman din po yung tawag po namin talaga sa
Mm.
Sabi
Ma'am, nung pumutok yung issue, anong naging reaction niyo doon?
university.
Kasi of course, nasa gitna kayo ng nag-uumpugang dalawang malalaking bato.
Siyempre sumama po yung nagkaroon din po ng pain sa'kin lalo na sa nakikita ko yung kung ano naman po talaga yung pinagdaanan po namin, yung mga sacrifices po ni mama, hindi naman po niya deserve.
Nasaktan ba kayo ng mga sinabi doon ni Carlos?
Siyempre naman po, sobrang masakit po.